So, what's up, mga kawangwang? It's me again, I'm back. Another day, another vlog naman sa tani. For today's video, kay magluto og tangko nga adobo. So, nakahaling naman ko unsa pa may dugayan nato ani. Itak ang ng kalaha. So, unsa pa may sunod ng kalaha, ibutang ng idibol. Oh, like that. Oh, gamay ra po. Ay na pala na po kay mag lain na po kay na mo na po na siya kuan. Charas lang. So, ibutang na to niya ang mga lamas, kining ahos o kining bombay. Oo. Tapos, imo na siyang okay-okayon og 36 nga okay. Oo. Charas lang. So, unsa pa may dugayan na to? Ibutang na ng tangkong diha. Unsa pa may dugayan? Oh. Ibutang yun na siya una ng tangkay kay dugay man na siya malata on kontratong dahon kay ang dahon dali ra man na siya latan. Oh, okay okay na siya 36 nga okay diha nga pila ka okayan. Oh. Ibutang nagsunod ng bitsin diha, bitsin naman. Bitsin. Oh. Gamayon lang po nato ibutang kay para di ta mga upaw. O, sunod na to na ibutang ng mga dahon. Mga dahon, okay. Oh, dahon na siya. Oh, naapaw na sa kadaghan. Gihangak na ko diri voice over na unsa naman ni siya nag naal-al na ko. Wa na siya gani ma. Oh. Nausik pati na char. Oh, mao na siya resulta sa atong adobong tangkong. So bye.